Yssa, Gang, anong ma-advise ninyo sa mga...
Wala akong magsalita.
Ay! <laughs> Tatanong pa lang eh.
Geng-geng ka.
Ano ang ma-advise ninyo sa mga katulad niyo estudyante o katulad niyong bata?
Yung mga hindi mga parang section 1, makakabawi sila basta mag-aral lang sila ng mabuti.
Ano pa?
Minsan makinig sila sa mga aralin nila.
Minsan lang?
Ay, lagi-lagi pala.
<laughs> O ikaw, Geng, ano masasabi mo?
Wala.
Anong wala? Bakit? Na?
Hindi ako magiging teacher.
<laughs> Tinatanong ko lang, anong masasabi mo sa mga estudyante? Na, anong masasabi?
Wala akong magsalita.
Wala kang magsasalita, hindi ka wala kang sasabihin? Na?
Wala akong sasabihin sa inyo.
Bakit?
Para daw siya lang yung matalino.
Ano?
Para daw siya lang matalino.
Para siya lang matalino.
Ako naman matalino.
Ano, ano?
Magaling sa school.
Ano?
Ako naman magaling sa school.
Ay, ikaw ah? Dapat humble ka lang. Ako lang magaling sa school. Mas meron pa nga mas magaling sa'yo. <laughs> Humble lang dapat, be. Hindi ko mo.
Humble, humble lang, di mo pa sure. Hindi na ako magsasalita.
Hindi ako magsasalita.
Hindi na ako magsasalita. Tignan mo nga ang bibig mo nagsasalita. Oh. Tignan mo ako pa yung may teknolohiya. Tignan mo. <laughs>